Bago nga uuwi si Madam, meron pang last destination na gustong-gusto niyang puntahan. Pero parang hindi ayon yung panahon.
Tignan nyo naman, umiitim yung langit.
Ibig sabihin yan, may paparating na unos. Parang hindi na ata makakauwi si Madam nito. Simula nung pagdating ni Madam sa Siargao, walang tigil na yung ulan. Eto pa yung malala, na-stranded kami sa gitna ng laot. Kung kailan last day na, minalas pa yung madam nyo. Pero parang masaya pa yung madam nyo nito. Kaysa naman mamatay kami sa kabano. And enjoy na lang namin itong kamalasan namin ito. Hindi na lang namin namalayan na nakarating na kami sa daungan ng bangka. Pero parang may k-drama pang nangyayari dito, oh. Bago pa tuluyang magbago na naman yung ihip ng panahon, nagmamadali nang bumaba si Madam sa barko. Pero nahirapan talaga kami dito sa Kalisod. Medyo nanganganib pa yung buhay namin dito, no? Di ba yan naman yung gusto mo, Madam? Yung ganitong adventure talaga. Andito kami sa dagat, pero bakit parang aakyat pa sa bundok? Pero para kay Madam, easy lang sa kanya talaga ito. Dahil sa pagmamadali ni Madam, nakalimutan niyang may kasama pa pala siya. Si Kumaring Maria naiwan pa sa barko. Pero kinakabahan talaga ako dito sa Siargao. Kasi may baha na palang nangyayari dito. Pero ewan ko ba, nasa dagat kami pero bakit binaha pa? Bago namin pupuntahan yung last na destinasyon, hindi pwede na hindi namin to puntahan, no? Ito nga ang Happy Islanders Coffee Shop na ang may-ari nito ay walang iba kundi ang sikat na sikat na si Andy Guzman. Wait lang, parang na wrong grammar ako, no? Andi Eigenmann pala. Kahit likod mo lang ang nakikita ko, Andy, kompleto na yung buhay ko. Likod mo lang, Andy, kinikilig na yung kalamnan ni Madam. Hindi pwede na pupunta ka dito na hindi mo man lang natikman yung coffee nila dito ba? Pero nag-order lang ako saglit na wala na si Andy sa paningin ko. Hindi ko man lang nakita kung gaano katangos yung ilong mo, Andy. Pero okay lang, ganyan naman talaga ang buhay. Pero sa totoo lang, gusto ko lang talagang matikman yung kape ni Andy ba?
Happy Islander go! Andy, nagkape talaga kami sa ano mo, coffee shop ba? Gusto kitang ma-picture kasama ako. <laughs> Uuwi pa naman kami bukas, Andy. Pero in fairness, ang sarap ng kape mo.
Taba!
Laban lang, Maninay! What is money? Na.
Eto yung gusto naming puntahan bago kami uuwi. Dito nga sa Cloud9. Kasi bibilangin namin kung 9 talaga yung clouds nila dito. Sa labas pa lang, no? Inaalok na nga kami ng mga professional sa surfing. Pero bago ka makapasok nga, syempre magbabayad ka ng entrance, huy. Eto nga ang tinatawag nilang Cloud9. Eto yung sikat na sikat sa surfing. Kahit umulan na at bumagyo, ibang klase, nag-ice latte pa tong madam nyo. Yung kasosyalan mo, madam, ha, ilagay mo sa lugar. Pero nag-alala nga ako dito kay Sir, no? Hindi ko alam kung ano yung pinagdadaanan niya sa buhay. Sa nakikita ko nga, parang ang bigat talaga ng pinagdadaanan niya, no?
Kahit bumagyo pa yan, walang makakapigil sa amin na mag-surfing. Eto nga, tinuruan na kami ni Kuya kung ano yung mabisang teknik ba. Siyempre, dahil bobo itong si Madam. Na-stress na lang si Kuya sa kakaturo, hindi pa din marunong si Madam. Ang kabobohan mo, Madam, dinala mo pa talaga sa Siargao. Napasabi na lang si Madam na bahala na si Batman. Pero sa nakikita ko, hindi pala madali, no? Kailangan talagang makabalance ka. Kung hindi, laglag ka talaga. Ayan tuloy, parang natatakot na si Madam mag-surfing nito. Pero dahil lumaki si Madam na hindi sumusuko sa buhay, eto at nagtry si Madam. Sa nakikita nyo, unang try ni Madam, nahulog siya. Pero sa pangalawang pagkakataon, nakabalance na kagad yung Madam nyo. Anong inaakala nyo, hindi fast learner tong si Madam? Sinasabi ko sa inyo, nakaka-addict din pala itong surfing. Kaya itong si kumparing Yuji, ayaw nang tumigil eh. Pwedeng pwede na talagang isasabak sa competition. Tignan nyo si Kumaring Maria, ang galing-galing ng mag-surfing. Sinulit talaga namin, tumigil kami nung paggabi na. Dahil natuto na si Madam mag-surfing, pwedeng pwede na siyang umuwi sa mansyon.
Thank you!